Hello guys. Grabe ng panahon talaga ngayon, no? Meron lang akong gustong i-share sa inyo. Kanina lumabas ako, mamamalengke ako. Then nung paglabas ko, may nakasalubong akong babae. Siguro around mga 65 na siya. Sabi niya sa akin, "Pogi." Natuwa pa ako, pogi. <laughs> E di, yun nga, sabi niya, "Pogi, bigyan kita ng 5,000, makipag lips to lips ka lang sa akin." Di sumagot ako. Sabi ko, "Grabe naman ho kayo. Hindi naman ako ganun ho. Eh, pasensya na ho, sa iba na lang kayo. Sa iba na lang ho ang ano nyo, hanapin nyo na lang. Wag na ho ako. Tsaka isa pa ho, may edad na ho kayo," sabi kong ganun. Doon ko siya nakasalubong guys, oh. Doon, doon, doon sa may kantong yun. Doon, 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 oh. Nakasalubong ko siya kanina. Sabi niya, bigyan daw niya ako ng 5,000. Hindi ako pumayag guys. Eh, dali-dali na ako umalis. Ayun lang. Kaya kayo, mag-iingat kayo ah. Kayo basta papatol sa iba.